Ito na, pumasok na ako sa pintuan namin, sa back door. Papasok na ako. Ngayon, sa loob. Papasok na ako ngayon sa loob. Bubuksan ko na yung mga dapat buksan, yung ilaw sa swimming pool. Kunin ko pa yung uniform ko. Buksan ko muna yung swimming pool. Ilaw sa swimming pool. Buksan ko lang muna yung ilaw. Swimming pool. Ayan, tingnan mo yung swimming pool. Ayan ba? Meron siya swimming pool sa loob. Ayan. Kailangan buksan ko to kasi baka makalimutan ko. Yung tiger shark, hindi nila na yun, nailatag. Ayan. Ayan ba? Loob ng swimming pool. Pwede ka maligo dyan. Mamaya, mapag, kung pwede, pwede ako maligo sa totoo lang, kaya lang hindi ko trip yan. Mas trip ko basketball eh. Kaya kung gumagana to. Okay. Okay, gumagana yung telepono. Punta na ako dun sa ano. Eto, good morning, good morning, good morning. Raining, yeah, raining.
No rain, rain, snow.
Wet snow, wet snow.
I know wet snow.
Wet snow.
No freezing rain.
<laughs> Yeah. Okay. Na ako sa men's change, ano, C R. General C R. Yung uniform ko. Yeah. Yan ang aming laundry room. Diba? Ang dumi. <laughs> Marumi. Marumi aming laundry room. Hmm. Kunin ko lang yung aking uniform. Okay. Okay, nakuha ko ng uniform ko. Teka, ako na sa ano.
Yung aming jacuzzi. Jacuzzi or whirlpool. Ang aming uh, dry sauna. Kaso parang sira siya ngayon ah. May close for cleaning pero sira yan. Alam ko sira yan eh. Sira. Tapos yung aming wet sauna. Wet sauna. Ayan, wet sauna yan. Wet sauna. Tapos may sa labas niya mayroong shower. May shower. Yan, shower ng general area. Men's area. General men's area. General change room. Okay. General change room. Yan naman ang V I P. Huwag na natin pasusok, pasukin kasi tatagalan tayo. Ayan ang V I P room. Pa, may towel pa. Ibig sabihin walang susi yung pumasok. Okay, sige. Yun lang muna guys kasi magta-time in na ako sa loob. Bawal na tayo dun. Okay. Till next time guys. Bye-bye.